Ito ang sinusuot ng mga kababaihan na ikinakasal dito sa India. Yung babaeng nakapula, ang suot niya ay lehenga. Yung babaeng nakagreen naman, ang tawag diyan ay sari. Ang lehenga ay may terno itong maiksi na blouse ng tawag dito ay chuli. At ang nasa taas naman ng ulo niya, ang tawag dyan ay dupatta.
Ang tawag naman sa babaeng nakasuot ng green, ang tawag nila dyan ay
Sari. Ito naman yung kalalakihan. Kung makikita nyo yung bride ay nakasuot ng lehenga na may dupatta sa ulo. Ito, dupatta ang tawag dyan, na mahaba at may mga embroidery sa gilid. Ito din yung mga pwede mong isuot sa party. O kaya naman kapag umattend ka ng kasal, pwede mong isuot itong mga ganito na damit dito sa India. Makukulay at napakaganda na naman talagang tignan kapag nakasuot ka ng ganito. So itong bride na to nakasuot ng dupatta sa ulo. Ito naman, ang dupatta niya ay nasa balikat niya. So napakagandang tignan, di ba? Ito naman ay sari na green. Ito yung mga sinusuot ng mga bride. Ito naman yung mga isinusuot ng mga kalalakihan. Napakaganda nilang tignan. At napakagwapo nga naman kapag sinusuot mo itong mga Indian na to kapag sila ay ikinakasal. Di ba? Napakakulay. Ito yung mga lehenga. Ganito din yung sinuot ko nung ako ikinasal dito. So ito naman yung mga isinusuot sa party o kaya sa wedding kapag ikaw ay naimbitahan. Nagustuhan niyo ba?